Hello guys! Magandang umaga sa lahat ng mga ka-Jojai natin dyan. Welcome back to my channel. For today's video mga guys, pakita ko sa inyo na bumalik na ako sa pagmamanok. Opo, pero <laughs> hindi po ito sirama, hindi po ito maliit na chicken. So ang ginagawa ko dito, bumili ako ng malalaking manok para mangitlog. Ang una kong nabili is yung Black Plymouth. Ayan. So ito na nga yun guys, medyo kung tawag sa amin dito sa Bisaya o sa Ilonggo is baraw. Tiger, tiger yung ano niya, yung color. Nung nabili ko medyo magaan siya, ibig sabihin na kulang siya sa kain. Pero ginawa ko na rin siya ng pugad, ayun, kasi alam ko mangingitlog na siya. Then ang ginawa ko, tinanggal ko na rin ang mga bricks dyan sa kulungan niya at para may maano sila, may matawag dito yung tinatawag na sunbathing, no? At makapagpatuyo ng mga balahibo nila para matanggal yung mga lice or yung mga ano insekto. Nung kinagabihan, umuwi ako sa bahay kasi galing ako doon sa rest house ng ano ko, ng biyenan.
Oo. Pwede siya mangitlog.
Ayun, nung umuwi ako, nilagyan ko siya ng pugad, so marunong na siyang mangitlog sa pugad.
Ito.
It's a good sign na marunong siyang pumunta doon sa pugad. Kinaumagahan, chinek ko naman kasi kagabi may dumating sa akin ng tatlo na namang manok additional. So yung dumating is sa Sussex. Pero ito, mga mabibigat. Medyo mas maliit ang katawan sa Plymouth pero sobrang bigat ng manok at saka mataba.
Meron na rin siyang medyo na rin siyang
Ang nakita ko lang, ang isa, medyo ano nga lang, yung medyo maliit.
ito,
So I think, hindi ko rin masabi.
mga Sussex.
Ang good thing nito is, I think start pa lang tumangitlog kasi chinek ko yung puweta niya, medyo virgin pa naman.
Mas mabigat silang Sussex compared dito. Ito kasi medyo payat nung dumating pero nangingitlog na.
So I'm sure na mangitlog pa lang.
Pag ganyan ang tunog ng manok, Sussex yung itlog na yan.
Doon sila sa gilid kasi binubuli nitong tatlong ano, itong tatlong Plymouth. Now nakita nyo kanina guys, yung pugad na yon, inulit ko rin yung pugad.
So, nila sila bumili nitong tatlo pero Thursday pa lang.
Actually, ang nilagay kong dayami doon yung tanglad lang kasi mabango at malayo sa mga insekto.
So,
Ayan, kung makita ninyo, ayan, sa gilid-gilid lang yung mga Sussex ko kasi takot sila dito sa tatlo.
pakita na rin ko talaga sila tiger color pero black Sussex.
Pero nagmimingle-mingle naman sila.
So, hey guys, bumalik ako sa pagmamanok para at least mangitlog sila.
Katatapos lang yan kumain kaya pumasok din siguro dyan sa loob.
So, pang konsumo
Ayan, so every day may nakukuha akong itlog.
ay
Pangkonsumo na lang rin yon kasi mahilig kami sa itlog. And mas masarap yung itlog niya compared sa mga nabibili na itlog sa tindahan kasi medyo tawag dito, mas cheesy kumbaga.
yung tubig pala nila guys, so nilalagyan ko ng 4,000 para mabilis sila makapang. At pinapakain ko yung Tegra 4,000 naman para
<laughs> Ganon yung itlog ng BPR.
trigger na ang pangingitlog.
So, ayan, okay naman. Ang mas maganda dito, pag ayaw mo na sa manok, pwede mo naman siyang katayin, pwede mo namang i-karne, pwede mo siyang adobo, di ba?
Na-amaze ako kahapon kasi marunong din sila umano. Marunong din sila mangitlog.
So, wala ka nang lugi pag nagmanok ka. Ayan.
Na, tingnan mo, ang ganda ng color ng manok na yan, kaya binili ko rin to eh.
Ang ganda ng kulay pagka ano.
Kasi nagandahan ako sa kulay. And ayun, yun lang mga guys.
Hindi pala nitong camera ng cellphone ko nagpo-focus sa ano, pag palikod ang clear.
Maraming salamat at pa-subscribe na rin sa YouTube channel ko. Thank you po. Maraming salamat.
Pag naka-focus.
Bye-bye. Kaya palang clear. So, yun lang guys. I-subscribe nyo pa ako sa Facebook and sa YouTube ko para update kayo sa mga pinagagawa natin sa manok natin. Okay. Ayan. Gusto ko siya makuhanan yung papasok siya mga itlog. Ayan. Sige, maya-maya may itlog na yan. Update ko na lang kayo guys. Maro to guys. Thank you. Bye-bye.